Kontrobersyal talaga ang nangyari dito mga idol. Kasalukuyan nga pong sasalubungin tong si Austin Reaves itong swarm ng Phoenix Suns players. At madadapa siya rito prompting LeBron na sumenyas ng timeout dito in which inacknowledge naman ni ref. At itong exact play yung pinapasaringan ni Devin Booker sa kanyang Instagram story matapos ang laro. Bakit kaya? Kung atin itong panonoodin ulit, ayun nga, na-pressure din talaga si Reaves at nakayuko na nga rito. Meaning hindi niya nakikita ng klaro ang court at ang mga posible niyang pasahan. Ang hindi mo talaga sure dito ay kung may possession ba talaga si A R nung bola. Yun lang ang question ngayon mga idol kasi kung wala siyang possession dyan, dapat hindi pwedeng mag-timeout ang L A. Pero ang nangyari nga po ay in-acknowledge ng refs na may possession. So nakapag-timeout nga sila. And may possession nga ba? Dito sa angle na ito medyo mahirap sabihin. Sa moment kasi na kinukuyog na si Reaves, hindi mo naman nakikita yung bola. Pero si LeBron ay sumesenyas na ng timeout. Now, ang isa mo pang problema rito ay syempre, itong exact moment na sumesenyas si LeBron ay hindi pa rin naman nagre-react si referee sa kanyang senyas. And yung bola andito na at gumugulong pero si ref ay kita natin hindi pa nga rin talaga nagre-react. It was at this moment pa lang na malayo na nga kina Reaves at Booker yung bola noong nakita na nating pumito yung referee. So yun mga idol ang tricky part doon kasi mukhang sa point nung pagta-timeout ni LeBron ay may possession pa naman ng Lakers. Pero noong inacknowledge na nga po ng referee yon, obviously ay wala nang may hawak ng bola. So sino yung susundin dito, di ba? Well, according dito sa pool report ng N B A, tinanong ni The Athletic reporter Jovan Buha ang crew chief na si referee Josh Tiven patungkol sa insidente. Ang sabi niya ay sa slow motion replay, yung kaliwang kamay daw ni Reaves ay nakaipit pa naman doon sa kaliwang paa niya, which constitutes daw na may control or possession pa nga rin siya ng bola. Kaya rin pinayagan ng timeout. Dito mga idol, sa better angle makikita natin yung sinasabi nga ni Tiven na nakapin daw yung bola sa pagitan ng left hand and left leg niya. And kasabay din po niyan yung pagtawag ng timeout ni LeBron. As of this writing ay wala pa pong nilalabas ang N B A na last two minute report ng game na ito, kaya hindi pa natin talaga alam kung ano ba ang final na dapat ay naging desisyon ng referee kung dapat bang mag-timeout ang Lakers or hindi sa mga oras na yan. Wala ring nakapansin nito mga idol pero si Phoenix Suns head coach Frank Vogel ay tumawid rin ng mid-court line para ireklamo nga yung pito ng ref, in which sa N B A rules ay sinasabing dapat ay ma-technical foul to pero hindi na nga rin po pinansin ng mga referee. Anyways mga idol, ayun nga panalo ang L A this game noong first half ay lumamang pa ang Lakers for as high as fifteen points. Nangangalabaw na nga lang din si LeBron dito eh. At natapos ang half sa score na fifty-nine to forty-seven. twelve point lead pero sa second half mga idol binuksan ng Phoenix Suns ang third quarter with the twelve zero run kaya burado ang kalamangan ng L A. Nakatikim pa nga ng lamang tong Suns with this Eric Gordon pull-up three na nagpalamang sa kanila seventy-one to sixty-eight eh. Pero noong fourth quarter, take over mode na talaga si LeBron at umiscore ng fifteen points sa quarter na yan. Lampas kalahati ng puntos ng L A sa fourth ay nanggaling po kay LeBron. Kung kinakailangan nila ng puntos, andyan siya at nag-deliver talaga. Close fight na to from here on out kaya rin nauwi sa ganyang mga kontrobersyal na tawag.
Pero nanaig pa rin naman ang Lakers one hundred six to one hundred three at ang dalawang stars ng L A ay nagbigay ng double-double. Lebron with thirty-one points, eight rebounds and eleven assists. And si Anthony Davis naman mga idol with twenty-seven points, fifteen rebounds and two blocks. Para naman po sa Phoenix, si K D ay umiscore ng thirty-one points, seven rebounds and four assists, samantalang sina Booker at Grayson Allen ay umambag ng twenty-one points each. Dahil sa panalong ito ng L A ay nag-advance na rin po sila sa semifinals ng N B A in-season tournament at makakalaban nila ang New Orleans Pelicans sa Friday, December eight, two thousand twenty-three sa ganap na alas diyes ng umaga, Philippine Standard Time. Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon mga idol?
Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.